Ngayong gabi nga ay makikilala na natin ang latest evictee ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition First Eviction Night. Sila nga ang mga nominado ngayong linggo. Ralph and Michael o ang Team Rami, A C and Ashley o ang Team A C Lee, at Will and River o ang Team Wilver. Sino ang gusto mong iligtas? Dahil ayon nga sa latest tally of votes na inilabas ng Pinoy Big Brother ay makikita nga ang laki ng agwat ng mga boto. Samantala, nagkaroon nga ng mga hula ang mga netizens online na baka nga ang duo na sina Ralph at Michael daw ang lalabas. Dahil sa pinagbabasehan nga nila ang ingay ng mga fans online o baka naman tahimik lang na lumalaban ang mga taga-suporta ng Team Rami. At baka magulat na lang tayo na isa sa mga duo na sina A C at Ashley, Will at River ang lumabas na ng bahay ni Kuya ngayong gabi. Kayo, sa tingin nyo, sina Ralph at Michael na kaya ang lalabas ng Big Brother House? Abangan yan ngayong gabi sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition First Eviction Night.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!